Po mga mahal na kabayan, kumusta na po kayo? Kumusta na po kayo sa Luzon, Visayas at Mindanao? Shoutout po sa inyong lahat dyan! So narito po tayo ngayon dahil kung gaano kaingay ang ulan sa labas, ganun din kaingay ang balita ngayon na itong si General Torre ng P N P ay nirelieve na mismo ng Pangulong Marcos. Ano kaya ang nangyari? <laughs> Bakit siya nirelieve? E kapo-promote pa lang as four-star General Chief of Police, P N P, National, Philippine National Police, tapos tatanggalin lang sa pwesto. Ano kaya ang mayroon? Baka siguro may hindi na pagkasunduan. Kaya ayon, o di kaya may hindi nagustuhan itong si uh, Pangulong Marcos sa kanya. Kaya ayun, nirelieve, tinanggal sa pwesto. Sana. Sana all. Okay, tingnan mga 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 kabayan, para mas maganda panoorin po ninyo ang balita po natin na maingay na na itong si Chief P N P Torre nirelieve sa pwesto ng mismong naghalal sa kanya. Sino yon? Walang iba kundi ang Pangulo ng Pilipinas, the President of the Philippines. Okay, panoorin po natin mga mahal na kabayan.
Kaya ako sa tinatanong kung may, may ganap eh.
Oo.
Christian, go!
Yes, uh, Alvin, kakakumpirma lang nga lang ngayon ng Malacanang na nirelieve sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si P N P Chief General Nicolas Torre the third. Batay dito sa kopya ng uh, kauta sulat mula sa Office of the President, ang uh, petsa ay August twenty-five ay uh, kahapon, at nakasaad din dito na para daw sa pagpapatuloy at uh, epektibong uh, pagpapaghatid ng public services ng P N P ay pansamantala muna siya nga nirelieve sa pwesto at inaatasan na i-turn over muna yung kanyang mga dokumento at iba pang mga impormasyon na hawak ng hepe ng P N P sa kanyang opisina habang wala pang uh, ina-assign o itinatalaga bilang uh, kapalit na pansamantala bilang P N P chief. Ang pirmado dito sa dokumento ay si Executive Secretary Lucas Bersamin sa ilalim ng utos ni Pangulong Marcos Junior Yan.
Ba- bakit kaya siya tinanggal?
Bakit tinanggal?
Hindi pa na retirable na ba si...
Oo. Di pa.
Parang hindi pa, di ba?
Di pa, bata pa.
May something na bakit, bakit siya pinalitan na Christian?
Mm.
Na Christian?
Mm.
Oo, kasi nung itong mga nakaraang araw at linggo, natabunan lang siguro ng mga malalaking issue, Alvin, pero meron ding umuugong na ano eh, problema dyan sa P N P. Eh. Kung nababalitaan natin, may mga umalma doon sa mga unang utos ni P N P Chief Torre, partikular na nung nagkaroon siya ng palasahan sa ilang mga matataas na opisyal. Umalma yung NAPOLCOM dito eh, parang kine-question yung utos ni uh, General Torre na palasahan doon sa ilang matataas na opisyal ng uh, P N P. May mga backlash din ito, no? May mga kumontra din doon sa NAPOLCOM, may mga nagpaabot ng suporta kay uh, General Torre. Pero sa ngayon medyo may gray area pa lamang kung ano ba talaga yung desisyon o yung naging uh, dahilan ng Pangulo kung ito ba ay related dyan sa nagiging problema sa P N P.
Oh.
Pero sino daw ang kapalit in the meantime?
Sa ngayon, uh, wala pang uh, binabanggit ang Palasyo, Doris. Abangan natin siguro sa mga susunod na oras kung ano yung update mula mismo sa Malacanang, kung sino ang posibleng humalili muna bilang uh, tagapamuno ng uh, Philippine National Police.
Ah, yung nasa memo, ang nag-relieve kay P N P Chief, si Pangulo mismo o si Executive Secretary?
Oo. Mhm.
Si Pangulo mismo mula sa Office of the President ito, uh, uh, Alvin.
Okay, sige. Maraming maraming salamat.
Sige.
Thank you. Maraming salamat kay Christian.
Mga mahal na kababayan, narinig nyo naman kung sino mismo ang nag-relieve doon kay uh, Torre, kay General Torre. O, di ba? Si mismo si um, Pangulong Marcos ang sumibak sa kanya sa pwesto. Dahil ayon mismo sa report, para sa mas epektibong pangunguna, para sa mas epektibong uh, pamumuno sa kapulisan. Ibig sabihin, yung paglagay pala niya doon kay Torre ay tiningnan niya kung epektibo. Baka trial and error lang pala yung pagkalagay doon kay General Torre. Eh, mas nakakahiya yun, di ba? Inilagay ka sa pwesto, pinagkatiwalaan ka ng Pangulo, tapos uh, hindi nga do, hindi nga umabot ng uh, isang taon, eh, itatanggalin ka lang naman sa pwesto kasi hindi maganda ang pangunguna mo. Mas nakakahiya yun, di ba, mga mahal na kababayan? At pinagkatiwalaan ka, hindi mo na, hindi mo na, you did not uh, perform your job well, di ba? Kaya ang ginawa, it's better daw na para mas epek-, sa mas epektibo na pangunguna ay tatanggalin mo na siya. I-relieve mo na temporarily. Iwan ko lang kung temporarily yun, baka permanent na yun. Nakakahiya yun, di ba? Nakakahiya sa panig sa uh, sa sa side ni General Torre na ganoon nga, uh, tinanggal siya, inirelieve siya sa pwesto. Iwan ko lang kung ano ang pinakadahilan. Ayon din sa ulat na narinig natin, may siguro hindi pagkakaunawaan at may mga nababalitang mga hindi magagandang mga pangyayari. O, di ba, sa mga pa, sa pangunguno, sa pamumuno niya as chief of police. Eh siguro naman talaga eh, para naman talaga sa ikabubuti ng lahat, for the welfare of everyone and for the welfare of the people of the Philippines, kaya tinanggal siya doon. Kasi hindi siya karapat-dapat, ika nga. Pag hindi ka talaga karapat-dapat, eh, aalisin ka talaga sa pwesto. At papalitan ka lang naman ng mas karapat-dapat sa iyo. Eh, shoutout na lang sa lahat ng mga kababayan po natin na yung mga kababayan, lalo na yung mga kababayan nagagalit kay Torre. Eh, marami kasi ang mga, lalo na yung mga D D S, yung mga taga-suporta ni, ano, galit na galit yung kay Torre. Eh siguro, sigurado, uh, lumilipad na at masayang masaya na itong mga uh, Duterte supporters na narelib sa pwesto itong si Torre, di ba?
Sabi nga, sabi nga minsan, minsan, minsan kasi wag masyado tayong maging uh, maging mapagmataas, di ba? Na akala natin hindi porke ikaw na ang ano, ikaw na talaga. Ngayon, anong nangyari sa kanya ngayon? Iwan ko lang. Eh, hindi naman natin alam kung ano talaga pinakapunot dulo. Kaya mas maganda na lang ay sabihin na lang natin, good luck na lang sa kanya, di ba? Better luck next time na lang, General Torre. Eh baka sa susunod ay pagbutihin mo na yung uh, ano mo, yung the way how you render your service to uh, people of the Philippines. Kasi nga pag sinabing P N P, di ba? To serve and protect, di ba? Yun ang pinaka ano nila eh, pinaka mission nila eh, to serve and protect the people of the Philippines, di ba? Pag mga uniform personnel ganyan talaga eh. Pero yun nga, na-relieve ka sa pwesto, ibig sabihin hindi mo nagawa ang inaasahan, yung ini yung expectation sa ilang pangulo, hindi mo na nagawa. Kaya ayun, nirelieve siya. Ganun lang naman yun eh. Eh, iwan ko lang kung may mga issue pa dyan, kung may mga sa likod pa, ng, may, may mga iba pang uh, kwento sa likod ng pagka-relieve sa kanya, pagkasibak niya sa pwesto. So mga kababayan, hanggang dyan muna at shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin at sa lahat po ng mga subscriber po ng channel po natin, Charm's T V Channel. Uh, salamat po sa lahat ng mga taga-suporta natin. Hanggang ngayon, andyan pa rin, hindi umaalis. Maraming maraming salamat at shoutout po sa inyong lahat dyan. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat at God bless everyone. Mag-ingat tayo, masyadong maano, ma, ma, masyado ng maraming bagyong lumarating sa Pilipinas. Iba, ika nga, marami ang ang bagyo papalapit ng papalapit sa Pilipinas, samantalang ang Pilipinas ay papalayo ng papalayo sa bagyo. Peace.